Minsan, kailangan mo magtiwala sa mga munting sorpresang darating.
Toko! Magandang gabi, kabayan! Bagong lipat nga pala ako dyan sa tapat ng bahay ninyo. What if samahan mo na lang ako?
Bulag ka ba? Di mo ba nakikita bulag ako?
Eh, ano naman ngayon kung bulag ka? Ako naman ang magsisilbing mata mo.
Isang sorpresang babago sa paningin mo sa mundo.
You know? I think click tayo.
Di mo ko tatanungin ba't ako nabulag?
Bakit nga ba?
Temporary blindness daw, sabi ng doktor.
I was down, my dreams were wearing thin.
Ka na yan! Nananansing ka!
Kainaman ka naman, Tonyo. Hindi ka na naglalaro ng bata ng pa-message.
Your love
Panipaniwala bang ramdam mo siya kahit hindi mo nakikita?
begin. My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I
Swarovski,
Yung mata mo,
to you.
parang stress.
Could tell you belong
Stress ka? Siguro ang ganda-ganda mo.
Hindi naman masyado. Alam mo, bulag ka nga.
and then it all began for you and me.
Dyosa Pockoh,
The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely
Alam mo, taken na ako eh.
Taken kanino?
people in the world, and it's gonna be fine.
Sa iyo.
Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world
Becky Kita,
Huwag kang aalis diyan ha. Babalik agad ako.
tonight.
Paano kung yung sorpresang darating ay sasaktan ka lang din?
Just to think what might have
Gugustuhin mo bang makakita pang muli?
Looking back, how did I exist? I dreamed, still I never thought I'd come this far.
Becky Kita.
But miracles come true. I know, 'cause here we are, two less lonely people in the world, and it's gonna be fine.